Hello mga sir, ito na tayo sa tinutroubleshoot dito na kulit na may problema sa ECU. Minor lang sana yung problema nito kaso nauwi sa malaking gastusan. Dahil
Ito gumagana.
tingnan yung ginawa sa ECU. Pinipilit i-repair kasi nga nasira ng manggagawa. Minor lang yung problema nito. Hindi lang mag-start pero walang check engine. Ngayon nung kinroubleshoot nila yung wiring ni sir. Galing pa ito ng ano eh. Sa mga galing, Commonwealth? Commonwealth pa to. Ah, Commonwealth. At sinakay ito sa Lalamove kanina. At ito, na-check na natin. Hindi ko na siya na videoan ng buo. Gawa kasi ng busy tayo kanina dun sa ADB na ino-overhaul. Ang ginawa sa wiring niya, papansin nyo dito, oh, pinagsama yung ano, pinagsama yung tatlo dito. Ayan, pinagsama. Tapos yung positive, tinanggal, pinutol. Ewan ko kung saan nila dinugtong yan. Na dapat hindi na dapat ito pinapakailaman. Kung sakaling mayroong problema yung motor, fuse ka muna mag-uumpisa or battery. Minsan kasi dito, naglulos din dito kung bakit ayaw mag-start. Kung na-check mo na yung battery sa fuse. Minsan, ECU ni, ano, issue ni click dito. At ang ginawa, hanggang sa pinagpuputol-putol na nandito. Ngayon, ginagawa ni Kapulo, ngayon binabalik niya na yung mga pinagpuputol-putol dito. Kasi nakabili siya ng second hand, gawa kasi ng walang pambili ng brand new. Nakabili siya ng second hand ng ECU. At siyempre, bago natin isalpak yung ECU na ipapalit natin dito, wiring muna. Kasi baka mamaya yung second hand na nabili niya, magiging bago. <laughs> Dahil kami na mag-aabono nun pag nasira namin. At yun din ang ano, kasi mabigat yun. Yan, goods naman to.
Isip ko lang ito start.
Yung, saan siya gumagamit ng poster?
Start. Ito ba?
Ito yung poster mo.
Ito na po, ito. Ito lang. Pagka open, ganito lang.
Ay, hindi pwede ganun. Pag nagpipreno ka, magti-trigger din yung ano, yung starter mo. Bakit na lang sa stock? Sa standard. Kahit ganito man to, pwede namang kunin nyo nandito eh. Para yung magiging push start mo eh. Push start dito ito, brake light naman tong kabila eh. Yan, gawin natin. Kaso, kasi wire nito.
Ano, Kalay lang, kalay lang.
Yeah. Kalaylay lang to, eh, useless to. Display. Dalawa lang to. Buksan mo na lang to. Makikita mo naman kung ano. Kunin mo yung pinakababa. Yun ang magiging push start. Push start niya. Kaya kung sakali magpapawiring kayo mga sir, eh, check nyo muna kung meron na ba silang nagawang ganito.
Yung mga guma.
Wala na.
Nagtanggal na yung guma.
Winalwal mo na ba yung harness niya? Hindi pa.
Hindi pa, hindi pa. Ano yan?
Wala tayong cover.
Eh, bubuksan natin ha, kasi hindi namin, iba naman kasi yung ano, diskarte ng bawat mekanikong gumagawa. Kasi ayaw din namin, baka mamaya may pain yan, eh di, nag-abonado din kami ng ECU. Sayang din naman yung kikitain ng katulong, mauwi lang sa abono. Kaya ang gagawin niyan ay bubuksan natin uli. Pag sa ano, sa wiring, talaga mabusisi tayo dyan kasi napakamahal ang ECU. Kaya kung sakali magpapawiring kayo mga sir at hindi naman na nagkaroon ng check engine, kumbaga inon nyo tapos walang panel at walang mga ilaw, check nyo muna yung fuse, tapos check nyo yung ito, baka dyan lang yung problema. Huwag nyo ipapawalwal yung harness kung alam nyo naman sa motor nyo na makinis at alam nyo naman na hindi naman kayo nagpapakabit dun sa mga wire nyo na kung ano-ano. Huwag nyo na ipawalwal kasi wala doon ang problema. Karamihan andito lang, susian. Kapag inon mo at walang power, ayaw mag-start, ito lang. O di kaya side stand mo. Basta pinaka-importante, walang check engine. At naririnig mo tumutunog to. Siyempre, kilala mo naman yung motor mo pagka once na nagkaroon ng problema eh. Kaya dapat aware kayo dyan para hindi kayo napapagastos ng malala kasi kayo din ang magsasuffer. Yan, gastos malala. Yan, iwa-wiring muna natin to. Mamaya, i-video natin ulit pagka umandar na. Totally, dalawa to eh. Inuna lang namin to. Totally, dalawa sila. Ito galing sa Montalban. Ginawan ko din ng content to. I-upload ko rin din sa YouTube to. Walang problema to mga sir. Harness niya, walang problema kasi nangat-ngat daw ng daga. Tapos, pinagawa kasi nga ayaw mag-start. Yan pala, brake light lang ang walang problema, wala siyang ano, brake light kaya ayaw siyang mag-start. Ngayon, pinagdugtong to. Siguro baka nagkabaliktad yung pagkakabit. Pumutok yung ano, ECU. Yan, ito yung ECU niya mga sir. Ito naman talagang literal na pumutok. Yan, sa taas pa. Yan, pumutok ito. Pumutok ko.
Buwan.
Yan, mali yan.
Ito rin nangyari sa akin.
Yung sa'yo naman, <laughs> kinalkal pa eh.
Kinalkal boss.
Di naman marirepair yan. Alam ko wala pang gumagawa nito. Kaya pagka nasira yan, matik. Palit bago yan. Napakamahal pa naman. Pero ito may ECU na ito mga sir. Ibinila na namin to. Marami pa kasi kaming gagawin dito sa unit na to. Tulad nung sa upuan, ipapa-upholstery pa namin yung kanyang upuan. Pero sa harness niya, ayan, chinek namin lahat yan. Goods naman. Makinis na makinis. Madumi lang yung panlabas, pero yung wire, pulido pa. Wala pang ubido. Kaya ingat-ingat na lang kayo mga sir sa pagpakakalkal ng wire ninyo. Para di kayo magaya dito.
Mechanic error.